Nangyayari po dyan sa Kamara na hindi alam ng speaker. Pasimuno nga ang speaker dyan, kaya nga gumagalaw sila eh.
Magandang araw mga kababayan. Ako po, painit ng painit ang isyu ng pamumulitika sa ating bansa. Ikaw ba naman, eh, gusto mo na agad na maging Prime Minister? Kaya ginagawa ang lahat para matuloy ang People's Initiative. Naku po, mukhang hindi naman papayag ang Senado sa kanyang plano. Iwan ko lang kay Pangulong Marcos, mga kababayan po natin. At ang sinasabing incentives ni Jam Magno, eh, pareho lang din naman yan. Incentives ay bayad ay isa lamang. Ito si Jam Magno, alam naman po natin, nagtatrabaho ito kasi kay House Speaker Martin Romualdez at sa party list ng kanyang asawa, itong Tingog Party List. Ngayong inamin na, na ang incentives umano na natatanggap ah, ng taong bayan ay hindi umano bayad dyan para sa signature <laughs> ng People's Initiative. Naku po mga kababayan po natin, nakarating na rin pala kay Pangulong Marcos itong bayaran. Ah, alam naman po natin kung sino ang may pasimuno nito mga kababayan po natin. At malinaw ah, na si House Speaker Martin Romualdez kasi wala naman umanong desisyon uh, dyan sa House of Representatives kung hindi alam ng pinuno. Sino ba pinuno? Hindi si Martin, mga kababayan. Ito po ang uh, <laughs> banat ni Attorney Harry Roque.
Panahon, painit ng painit ang politika, ha?
Oo nga.
Aba, eh, ano ba itong nadawit na raw si Speaker Martin Romualdez? Eh, ako naman nagtataka. Eh, wala namang mangyayari sa Kamara na hindi alam ng speaker, bakit na, nag- nakapagtataka pa tayo? Pero paano ba siya nadawit? Hindi ko alam kung paano talaga siya nadawit. Bagamat ako, wala talaga nangyayari po dyan sa Kamara na hindi alam ng speaker. Pasimuno nga ang speaker dyan, kaya nga gumagalaw sila eh. Nakita niyo na ba yung instructions na nanggaling sa the Office ng Secretariat ng Kongreso? Pinadala sa lahat ng mga congressmen, no? At sinabi na ayan, kinakailangan kumuna kayo ng at least three percent sa inyong mga distrito dahil uh, yan ay requirement, no? twelve percent nationally at three percent uh, kada distrito. No? At sinasabi na kumuna kayo ng mga abogado, no, doon sa iba't ibang mga lugar ninyo, no?
Naku po mga kababayan po natin, kung sa galing talaga sa sekretary ng uh, House of Representatives na umuutos na, na kailangan makumpleto na ang three percent ng uh, perma sa bawat distrito, eh, malinaw. Di po ba mga kababayan po natin na ang utos ay galing sa kanilang pinuno? Ano kayang uh, drama ng Administrasyong Marcos ito mga kababayan po natin? Eh, mukhang itong Senator Imee Marcos sinasabing uh, ayaw umano ng kanyang kapatid. Eh, bakit gumagalaw ang kanyang pinsan? Ako, mukhang pinapaikot at niloloko lang po tayo nitong mga Marcos, mga kababayan po natin.
Eh siyempre, dawit dyan ang speaker dahil wala naman nangyayari dyan sa Kamara na wala niyang basbas. Pwede ba? Huwag na tayo maglokohan. Pero ano yung, bakit ngayon sinasabi ni um, Senator Imee, si uh, S A P, Super Ate of the President, na hindi siya nagtataka na nadawit si Speaker? Ano ba yung mga pangyayari na finally eh talagang tumutok na kay Speaker itong um, bribery initiative.
Gaya din
Abay, ang gusto pala nila eh, meron ng People's Initiative pag magba-birthday daw kay P B B M.
panregalo.
Eh bakit regalo?
Oo.
Eh sinabi naman ni P B B M.
Birthday Sona. Parang si Sona ata.
Sa Sona.
Pang, pang ano,
Ewan ko ba kung SONA yan o
Sona. Sa Sona.
Sona.
birthday, no?
Mm.
Oo, bagong Sona.
Pero ang punto, bakit
Suna, suna po mga kababayan po natin. Dahil ang uh, suna ng Pangulo, I think is July. So dapat umano mag-suna itong Pangulo, eh, tapos na ah, ang uh, pag-amend ng ating Constitution. Naku po, eh, sino naman kaya ang uh, papalit uh, o opo bilang Prime Minister kung sakaling matapos na ang amendment? Kasi itong plano nila mga kababayan, uunahin umano ah, ang uh, Constitution Amendment. Tapos isusulong na nila itong political amendment. Dahil ang kanilang kagustuhan is uh, uh, ang bubuto ay eh, pagsamahin itong Senado at ang Kongreso. So three-fourths lang ang, ang kailangan na bubuto diyan. Pero hindi pwede magbuto ng separate itong uh, Senado, dapat pagkaisahin. So malinaw na talagang lalaruin nila ditong Senado dahil uh, I think one hundred percent sa Senado is ayaw naman nitong uh, pagbabago ng ating konstitusyon, o I think ang gusto is Senator Robin Padilla lang at uh, may halong uh, political amendment ang kanyang kagustuhan. So mukhang hindi na pabor ang kanyang kapwa senador.
magregalo? Eh ayaw naman niya ni P B B M. Ayaw pa kaya niya or nagbago na rin ang ihip ng hangin? Kasi alam mo naman, madalas magbago ng isip at ang ihip ng hangin ang ating presidente. Dati talaga sinabi niya, hindi ko kinakailangan ng charter change sa economic provisions para lang magkaroon ng pag-unlad. At talaga namang umunlad ang Pilipinas. Tayo pinakamalakas ang pag-unlad sa, hindi lang sa Southeast Asia, kundi isa sa pinakamalakas sa buong daigdig na walang charter change. So nagbago na kaya ihip ng hangin?
Eh, naalala ko dati rin, uh, nabanggit mo nga, itong si uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos ay giniit na hindi pa napapanahon, kumbaga. Tapos meron namang pwedeng remedyohan na either batas, no, or existing na batas na makatutulong pa rin sa ating uh, ekonomiya. Pero last December, uh, mga mid ng uh, Disyembre, attorney, ay uh, nagbigay ng pahayag ang Pangulo na pag-aaralan natin itong posibleng pagbabago.
Ganyan nga eh. Ganyan ang nangyayari eh. Magbibigay ng posisyon ng presidente, may gagawin ng si Presidential Instant the Speaker, tapos susunod sasabihin ng presidente, pag-aaralan na. Ganyan-ganyan din ang nangyari sa I C C, di ba? O, talagang hindi. Yan ay paglabag sa ating soberenya. Maya-maya, pag-aaralan natin ang pagbalik sa I C C. Dahil meanwhile, nagpasa ng resolusyon ng Kamara ni Speaker na nagsasabi na kinakailangan makipagtulungan sa I C C. Abay, ganito rin ang nangyari, ganito rin ang script. Hindi kinakailangan ng charter change. Tapos, ayan, nagsimula ng initiative ang Speaker at ang kanyang mga kasama sa mababang kapulungan. Ngayon, pag-aaralan ang charter change.
Ang sinasabi, attorney, ito ng bayad sa mga, alam mo na, mga constituents sa bawat L G U.
Diba?
Sinasabi, eh, insentibo lang pala yan. <laughs> Hindi bayad.
Ano kaya pagkakaiba doon sa bayad at insentibo? Di ba isa yon?
Oo.
Ang bayad po, ewan ko ba, paalam kung sino nagsabi nito, pero maraming salamat dahil inamin yun. Ang bayad po, yan po yung incentive. Wala pong bayad na hindi incentive. Alam ka naman disincentive yan pag ikaw nagbayad. Hello. Oh, di ba?
Baga nag-iba lang ang lingwahe.
Attorney, oo. Form of boto ba ang People's Initiative?
Hindi pa. Sa ngayon, hindi pa. Kasi magkakaroon talaga ng plebisito mm. kung talagang babaguhin natin itong ating uh, saligang batas na ito. So in the end, taong bayan pa rin ang magdedesisyon. Pero ang ayaw ko, yung pagbababoy sa proseso.
Mm.
Kasi halos sagrado yan eh. People Power Initiative yan eh. Tapos gagawin mong bribery initiative, politico initiative. Pero ewan ko ba ha, mga partners ha, dapat talagang namumuno dito ng pagtutol dito eh mga senador. Eh, nung mga nakalipas kasing panahon, eh, mero medyo futsi-futsi si Senate President at saka si uh, Speaker Martin Romualdez. Ngayon, tignan natin. Tatanggalan kayo ng boses ng Kamara. Pagdating sa Constituent Assembly, anong gagawin ninyo? Nako, gamitin nyo na mga star power nyo. Umikot na kayo sa buong Pilipinas. At
Naku po, at uh, yun na nga, nagsalita na itong si uh, uh, Senate President Juan Migz Zubiri, mga kababayan po natin. So mamaya, uh, i-upload natin ang kanyang uh, video at magbigay din po tayo ng ating sariling komento and reaction. So itong incentive na sinasabi mga kababayan po natin, eh, kalat na kalat na nga at uh, mukhang tuloy-tuloy dahil kiniklaim nitong isang grupo na perma daw na sila daw ang may pasimuno nito at sinasabing wala daw ni singkong uh, duling ang uh, binayad ng ating gobyerno at walang kinalaman daw itong si House Speaker Martin Romualdez. Naku po mga kababayan po natin, sino naman yung uh, nagbububuhan at nagtanga-tangahan, uh, nagagastos ng ganito kalaking pera, uh, tapos sabihin wala kang makuhang pakinabang. Naku po, wag niyo lokohin ang taong bayan dahil alam na po namin napakalaking bayad ng advertisement. Tapos sabihin niyo kayo nagsushoulder. Eh, iisang grupo lang. Ayon kay uh, Congressman Marcoleta, itong uh, patungkol sa People's Initiative, dapat may iba't ibang uh, grupo umano o representative ng bawat lugar na sila ang magpasimuno ng People's Initiative at susulat sa mga kongresista o yung mga opisyal dyan sa House of Representatives. Tsaka naman pag-ipunin at tsaka pag-usapan at uh, pagkatapos niyan, dito na umano introduce sa kanila kung ano nga ba itong People's Initiative, kung ano ang dapat babaguhin, dapat sila rin yung mag-suggest at itong House of Representative naman ang mag-aasikaso. Pero dapat upon uh, collecting signature ng People's Initiative, walang dapat nakikialam umano na politiko, lalong walang bayaran. Naku po, ito mga kababayan po natin, eh, Senate uh, ano ito eh, initiative, uh, tapos nagkakabayaran pa, sabihin incentives lang. Malinaw ito na panluloko talaga mga kababayan po natin. Pero ngayong nagsalita na umano ang Pangulo, titingnan po natin kung ano ang gusto nilang baguhin at ano ang sabihin naman ni Pangulong Marcos patungkol sa kumakalat na isyu ng bayaran.
Ako po.
Sabihin sa taong bayan, huwag pumayag. Pero ngayon, medyo bagamat may magsasalita, gaya ni Senator Imee Marcos, gaya ni uh, um, Senator Gatchalian, eh yung iba,
Hmm, tama.
Estrada, Jinggoy.
at saka Estrada, yung iba, hindi ko pa rin naririnig, no? Eh, kailangan kayong mag-ingay, no? Hindi kami dito sa S M N I.
Attorney daw bayad, insentibo. Eh what if kung yan din yung uh, gawing rason tuwing eleksyon ng mga tumatakbo? Ay hindi yan bayad sa kanila, insentibo lamang.
Insentibo lamang.
Okay lang ba yan? Tanggap.
Alam nyo kasi, ang pera ay incentive.
<laughs> Ah.
Ang pagbibigay ng pera ay incentive. Kaya ka mamimigay ng pera. Kaya ka bibili para nga masiguradong merong maidi-deliver. Ano tawag mo doon? Incentive yun. Pero salamat talaga sa iyong pag-amin. At hindi ko alam kung ano nangyari doon sa...
Halimbawa din na, na oy, pipirma ka nito, ikaw magiging ano talaga, regular na magiging benepisyaryo ng ganitong klase ng ayuda. Form of pagbabayad din yan.
Ganun pa rin. Ganun pa rin yun. Insentibo pa rin yun, di ba? So ang pagbabayad, hindi lang pera. Pangako na makakatanggap ng benepisyo galing sa gobyerno. Buti sana kung sa bulsa nila galing yan. Hindi naman sa bulsa nila yan. Pera niyo po yan. Hindi niyo dapat sila pasalamatan. Wala na kayong dapat gawin para kapalit ng mga pagkuha ng ayuda dahil yan po ay galing din sa atin.
At uh,
Hindi dapat magamit sa ganyan ang kanilang mga programa. Bakit? Dahil ang mga programang yan ay nakalaan para talagang tulungan ang pinakamahirap sa ating bayan. At yan po ay nasa pulisiya. Hindi naman si Speaker Romualdez at uh, ano ba ito? twentieth, nineteenth Congress na ito, no? nineteenth Congress ang nagpasimuno niyan eh. Yan po ay batas na. Oh, yan po ang mga um, yung uh, um, ano tawag doon? Yung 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 hindi yung ano yung binibigay, yung four piece, yan po ay may batas na.
Tupad, A X, ganun ba? Ah, four piece.
O totoo naman, ang Tupad at A X wala pang batas, pero kabahagi po yan ng national budget, nakabahagi.
Kaya nga po, ano, mga kababayan po natin, nasa G A A yan yung uh, A X at Tupad na binibigyan ng allocation ng uh, Kongreso at ng Senado uh, base doon sa uh, datos na nakukuha nga ng D S W D at ng uh, uh, DOLE. So, depende yan kung ilan yung kanilang hinihingi. Pwedeng bawasan, pwedeng dagdagan. Eh, pero hindi dapat ginagamit ng uh, politiko, mga kababayan po natin, lalo na ginagamit sa kanilang galawan na People's Initiative. Ngayong maraming nakakaalam, ngayong maraming nagreklamo, nagsalita na taong bayan, nabubulabog na ang kanilang plano, mga kababayan po natin. What is next? Ano kaya ang susunod nilang hakbang para malusutan itong mga isyong ito? At uh, sinasabing incentives lang, hindi daw umano itong uh, pagbibili, ang uh, pagbibigay ng pera at ang paggamit ng ayuda.